Panahon na para aprubahan ang sexual orientation, gender identity, gender expression or sex characteristics o SOGIESC Equality Bill. Ito ang punto de vista ni Professor Antonio Contreras sa gitna ng pagiging hati ng mga mambabatas sa nasabing panukalang batas. Layunin ng SOGIESC Equality Bill na ipagbawal ang anumang uri ng diskriminasyon sa mga miyembro ng lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, intersex and asexual o L G B T Q I A plus, kabilang na sa trabaho at eskwelahan. Una nang pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Executive Order Number fifty-one na lumilikha sa Special Committee on L G B T Q I A plus Affairs.
Narinig natin ang pahayag ng bagong kahihirang na Senate President na si Francis Escudero. Sabi niya, kailangan ito ng amendments. In fact, nagpahayag siya na mas maganda pa, i-embed na lang ito, integrate na lang ito sa larger anti-discrimination bill. Parang itinatago na naman ng mga L G B T Q I. Parang isang sekretong dapat huwag pag-usapan.